Ngayong buwan ng kalayaan, ipagdiwang natin ang mga amang maaasahan.
Yun o mga kapuso, meron pa tayong pag-asa.
Ang pagiging veterinaryo hindi natatapos sa pagpapagaling ng mga hayop.
Maging handa, maabilidad at matapang humarap anuman ang hamon ng panahon.
Hatid namin ay serbisyo para sa taong bayan.
Tuloy-tuloy ang ating pasasalamat magpahanggang sa ngayong gabi.
Cayetano in Action with Boy Abunda simula June sixteen. At muli tayong magsisigawan sa N C A A ninety-nine Cheerleading Competition, June twenty-three. Balita at impormasyong mapagkakatiwalaan. Hatid ng G M A News T V.